Natin yan.
Katakutan sa impyerno. Paktum pigabit pigatum. Po! Pasok!
Sakit.
Tiis lang, tiis lang, tiis lang.
Oh, mula ulo, mula ulo, mula ulo, pababa. Yan, pababa. Mula ulo po.
Susundin niyo yung sinasabi namin para mawala yan.
Mula ulo, dalawang kamay, dalawang kamay.
Yan, dalawang kamay.
Yan, lahat yan.
Aray, ang sakit.
Sige, pababa, pababa.
Pababa po.
Yung mga masasakit sa inyo, yan.
Tatanggalin nyo, tatanggalin nyo. Sige, tapon, tapon. Tapon nyo. Yan, ganyan, ganyan po, ganyan po. Sumunod na lang po, sumunod na lang. Ah, para sa inyo rin naman po yung ginagawa namin. <clears throat> Wag mo mumulat, wag mumulat. Para malaman natin, tatanungin kita mamaya.
Sige po, ganun-ganun niyo po. Sige yan, sige. Lahat yan. Boom!
O, te, kupon ba lang, te, oh. Ma, oh, ah, sana, oh.
Sige, lahat yan, lahat yan. Lahat yan.
Hindi ba pwede tigil?
Sige po, ganyan-ganyan niyo po, yan.
Hindi po, para po matanggal na po.
Mula ulo po. Yan, sige po, pababa po yan. Ganyan-ganyan niyo po.
Pati yung tagiliran mo masakit, di ba? O, itapon mo, tapon mo.
Yan.
Tiisin nyo na para ano. Kasi kung i-stop tayo, eh, makokontra.
Sabay magdasal lang po kayo. Yan, na mawala po sana.
Ah!
Yan.
Sige po, tapon nyo.
Boom!
Tapon nyo, itapon nyo.
Oh, aray, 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 aray.
Sige.
Kunting tiis lang po, kunting tiis lang. Tapon nyo, itapon.
Sige, ganyan-ganyan niyo po yung ano nyo.
Huwag,
Matagal pa ba?
Sige po, ganyan-ganyan niyo po.
sige, basta po, sige po lang, sige lang.
Yan. Yan. Yung mga masasakit po sa inyo.
Tingnan mo, te, ha, kupon ba na yun, ano.
Ito po, mula ulo po. Yan. Yan. Yung mga masasakit po sa inyo. Yan, ganyan-ganyan niyo po. Yan. Yung masasakit po dito nyo sa may ano po, baywang po.
Eh, sakit!
Yan. Masakit po na mainit o masakit lang.
Masakit lang talaga.
O, sige, sige, tiis lang po.
Sige po, sige po. Yan, sige, ganyanin mo lang. Yan. Yan. Sator, Arepo, Teneto, Perotas, Pistilara, Manarim, Asus Danam Diyos. Boom!
Aray ko, ang sakit!
O, sige, alisin mo lahat yan, alisin mo. Yan.
Oh!
Alisin mo lahat, alisin mo. Pikit po kayo. Yan. Sige po, alisin nyo po. Ganyan-ganyan nyo po. Ipuin nyo po. Yan.
Alam po, ang sakit na talaga.
Mawawala po yan. In Jesus' name.
Ate, ganito yan. Huwag kang mumulat. Makinig ka. Kung pipigilan mo yung sakit, hindi ka po gagaling.
Ang sakit. Oo po.
Pabayaan nyo lang po na sumakit to. Yung ano po dito, matanggal-tanggal nyo po.
Pikit po. Pikit po.
Yan. Kasi hindi nyo po kaya papasukin. Yan.
Hindi natin makakausap yan. Ang gagawin na lang natin, tanggalin po.
Kasi nabibig. Yan. Sige po. Yan. Ganyan-ganyan ninyo po. Yan. Oh.
Ready lang akong ano, tubig nila.
Yan po. Sige.
Matagal pa ba?
Sige po, ganyan-ganyan nyo po. Bayaan nyo lang po na sumakit to. Yan. Mawawala po yan in Jesus' name. Yan. Sige po, ganyan.
In Jesus' name, sakit talaga.
Yan. Yung mga masasakit po sa inyo. Yan. Pababa po yan. Pababa.
Ay. Ah!
Sige po, yan. Sige, ganyan-ganyan nyo po.
Oh.
Yan.
Sakit.
Sige po, yan. Yan pa lang po ba yung mga masasakit yan? Yung mga masasakit po. Matagal na po ba yan? O, sige po, para matapos na rin po yung sakit na yan.
Ang sakit.
Sige po, alisin mo, alisin mo. Yan. Yan.
Uy,
Sige, alisin mo.
Tinanggal na ba? Ayan mo na.
Pikit po kayo. Same. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, humingi po ng basbas sa inyo pampatay ng gumagambala sa taong ito. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Po! O, tignan niyo po, masakit pa rin po. Ah. Sige, pikit po. Pikit po. Ano po, masakit pa rin po. Yan po. Wala na po. Oh. Wow. Po!
Okay, mulat ka na, te. Tapos inom ka muna bago kita patayuin. Sige po, ubusin niyo po. Kailangan ubusin. Tayo po. Lundag ng isa. Malakas. Lundag. O, sige nga po, pakiramdaman niyo sarili niyo.
Ano ba nangyari?
Ano?
May na ano konti. Na ano siya ba? Ako nga, nawala na yung sakit. Oo. Oh, nawala.
Ano ba?
Sige pa, pakiramdaman niyo po para ano, kasi ang Panginoon ang magpapagaling sa inyo, hindi po kami.
Isa lang po yung pa. Isa lang yung ano sa kanila, pe.
Isa lang? Ay, nawala.
Nawala, oh.
Isa lang po yung bumibira sa inyo.
Sino kaya yun?
May galit po sa inyo.
Ay, hindi man natin mapapasok dahil aray kayo ng aray. Si ate.
Pero, nawawala po.
Ang mahalaga doon, nawala.
Nawala.
Ano po, pakiramdam?
Sige pa po, para
Wala nga, oh. Wala na. Nawala sa'yo din. Oo. Oh.
tayo ka nga, tayo.
Kanina po, masakit rin po. Parehas po kanya sakit na nararamdaman.
Oh.
Hindi sa akin.